Arestado ang basketball player na si Charles Justin Lazarte matapos mahulihan ng droga sa isang checkpoint sa Davao City. Para sa detalye, magbabalita live mula sa Davao City si Radyo singko reporter Brylle Montalvo. Brylle, pakidetalye nga ang pagkakahuli dito kay Lazarte.
Cheryl, kahapon nga ay naaresto ang ex-P B A player na si Charles Justin Lazarte dito sa Barangay Lasang sa Davao City dahil sa droga at paglabag sa traffic violation. Nauna na kasing naharang si Lazarte sa isang checkpoint dahil sa pagmamaneho niya ng hindi naka-seatbelt. Pero nang hininga na siya ng lisensya, wala siyang maipakita. Dito na rin nakita sa kanyang sasakyan ang naipit na sachet ng hinihinalang shabu. Nasa tatlong libong piso rin daw ang street value nito. Ayon naman sa Davao Police, galing ng Santo Tomas, Davao del Norte si Lazarte at biyaheng Davao City para bisitahin ang kaibigan nang maharang siya sa checkpoint. Kanina nga ay sinubukan nating hingan ng pahayag si Lazarte at ang kanyang kampo pero tumanggi na silang humarap sa kamera. Cheryl, nasa kustodiya siya ngayon ng Bunawan na Davao City uh, P N P at ngayong araw din ay uh, inaasahang uh, sasampahan siya ng kasong paglabag sa Dangerous Drugs Act of two thousand two. Cheryl?
Maraming salamat, Radyo singko Davao reporter Brylle Montalvo.